Ay, grabe yung kaba ko kanina kasi may susunod na lang kanina mga grupo ng bikers tsaka mga skaters. Tapos biglang nawalan ng signal yung goggles ko kasi may nakaharang na pala mga building sa pagitan namin. So, ang taas na ng interference. So, nawalan yung signal ko kasi or yung view ko nandiyan sa baba, yung nasa lower, yan, nasa baba. Yung nasa taas, yun yung nakikita ng drone. Putik, wala nang makita, hindi na nagtra-transmit, taas na ng interference. So, syempre, hindi ko na paano ko kontrolin yung drone, di ba? Buti na nag-autopilot ng onti yung drone, tas medyo nag-stable, di ba? Tas naghanap, ayun, bumalik sa akin yung signal onti. Kaso, yun na nga, boom! Bigla naman tumama naman tayo sa may punuan. Putik yan, talagang akala ko nakatagilid ako kasi wala akong makita eh. Oh. Ayun oh. So, pero nung ginagalaw-galaw ko yung drone, medyo feeling ko naman eh, buhay-buhay pa tayo, hindi pa tayo katapusan. So, nag-decide na lang, subukan natin ilipad pataas. Ayan, tinutok ko na lang paangat. So, ayun, nakalipad yung drone natin. Pero kung gusto nyo, meron tayong matatawag natin dyan <laughs> souvenir. <laughs> Pero grabe yung kaba ko kanina, guys. Diyos ko po, kala ko goodbye 25,000 worth of drone.